Wow! Ang ganda naman ng phone na ito. Gusto ko itong phone na to.
Wow, unboxing our new phone, Reno eight.
Oo, tapos I D, magiging charge regular with device or diri lang.
Wow, so nice packaging.
So one, ano man, ma-process kita visa.
With a beautiful fingers.
Ma-extend kita lang for one year.
<laughs>
After one year ka na lang ma-renew.
Ayan, meron tayong bagong phone galing ng Oppo. Siyempre sa Smart.
nine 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 na, balik ya regular. So magiging monthly nimo is one thousand seven hundred.
Wow, ganda. Sige ma'am, open natin. Yan, open natin. Wow, ito yung mga nilalaman. Ano may mga laman, ma'am?
Pwede man diri ka Sige kay basta may barayda kaya na bayad lang yan.
Hmm, dito lang tayo sa babae. Ito ang mga laman. Wow, siyempre naman ito yung ginagamit natin pag uh, lock, lock tayo ng ating mga SIM card.
Tapos after six months, six seven months, mabalik ka regular one thousand.
Then meron tayong mga guidebook dito, quick guidebook natin, safety guidebook. Galing, no?
Hindi na lang.
Then, ito ang ating unit. Sige, ma'am, ikaw muna. Sino? Hindi ako mag- Wow, anong mga nilalaman yan, ma'am? Oh, meron siyang charger. Ma- matagal ang ano nito. Ilang oras ang for charge niya?
Ay, malaksi na ito, ma'am, kay eight watts na.
Ah, oo, yan.
Sir, mapasay na ko nga di for activation.
Kasi at least, nung una sa akin, yung isa kong Reno, ah, Reno Oppo, mga, di man matagal din. Yan, ito na.
Ini sir, Fast charging naman niya, ma'am.
Okay. Fast charging. Wow, ang ganda. Ang ganda talaga. Pati yung naghahawak. Pwede natin pakita yung mukha niya kung kasing ganda. Charing! <laughs> Kung naman, Ma'am Dalin, okay lang yun. <laughs> Yan. It, siyempre sa smart tayo. Okay. Oh, galing. Battery. Ano
Ay, para maka-avail ka na lang sa process na.
Reno eight.
Saan ka nag-email, ma'am? Sa Reno five?
Yung dati ko, Reno six Z.
Dun sa email mo, ma'am, before na Sa S M S? Malaksi na ito yung charging mo.
Mm. Oo. An. Kinta didihira didi nagpapabutang ako didi akon. Man ito niya. Barato na dinhi aira. Buotan pagod hira.
Nakapuro ko.
Wow, ito na ang ating bagong phone ng Reno eight Oppo five G. Ganyan packaging, di ba? Na-open na to kaya doon sa downtown. Kanina pa na-open. So, yan. Thank you nga pala. Meron siyang bagong giveaway na jelly case. Yes, ang ating charger. Yan, madali na lang ang pag-charge. Hindi ako inaabot ng isang oras nung nag-charge tayo. So, yun, meron dito nito.
Pang-open ng SIM card and mga quick guidebook. Yan, itong ating phone ay color black. Yes. Yan ang setting nito. Tingnan natin about yung phone. Yan, lagyan ko na rin siya ng mukha ko dyan sa harapan para sa aking screen lock. Yan, nagpalagay na rin ako ng screen protector dito para hindi siya maano magasgas yung ating phone. Yan, tingnan natin yung about yung device. Yan, laki ng storage niya is two hundred fifty-six gigabytes. Yan. Ang kanyang RAM is twelve gigabytes. Yan. Plus, extended siya ng four gigabytes. Yan, di ba? Ang ganda. Screen size naman is six point four three inches. Yan. Ang camera niya is front thirty-two megapixels. Then, yan. Device name, Oppo Reno eight five G. Yan. With a storage of two hundred fifty-six gigabytes. Wow, ang galing. Madali na lang yung kanyang pag-charge. Kasi malakas siya, oh. Mabilis. Yan, yan. Yung charger. Ang nakagandahan nito talaga is, uh, nagandahan ako dahil yung camera nito is maganda. Ganda. Then, yung ginagamit ko na pagbablog dati, yung pang, uh, Oppo Reno, uh, six Z five G. Yan. Ito, meron siyang double cam. Dual video cam. Yan. Kikita niyo ako dito sa screen habang nagsasalita. Yan. Yan. Galing, ang galing ng kanilang, ng kanilang phone ng Oppo. So, meron na tayong bagong gadget para sa ating vlog dito sa ating Yolanda Kitchenomics. Yan. Thank you so much. Till next time. Bye-bye.